Muna kayo sa vlog natin.
Hi!
Taga saan kayo, ate?
Nakakahiya. Taga dito lang. Lapit lang kami dyan.
Ang mga idol natin.
Hello.
MRA BRON TV.
Hello.
Okay. Umagang kay ganda mga idol. Nagbabalik si Idol MRA BRON TV. Alam na kung saan tayo pupunta mga idol. Nandito na naman tayo sa kahabaan ng Sucat, Parañaque mga idol. Let's go! Ensayo ulit tayo. Sisilipin natin ang ating malulupit at magagaling na siklista mula sa MOA. Okay, let's go mga idol! Good morning sa lahat!
Sana all.
Ang ganda ng umaga mga idol. Kitang-kita ang sinag ng araw. Sana ganito lagi para lagi tayo nakakapaglakbay saan man natin gusto pumunta mga idol. Let's go! Let's G! Good morning sa lahat. Sa lahat ng siklista may mga ride ngayon. Let's go!
Baliw!
Dongalo tayo mga idol. Dongalo, Dongalo Tambo. Let's go! Tuloy-tuloy lang sa pagpadyak, idol. Let's go! Aba, teka nga. Parang gusto tayong pasikatan ni Idol ah. Let's go! Kanina ba to? Kanina ba to? Doon pa lang sa may Dongalo sa dulo. Gustong gusto talaga niya akong i-challenge. Let's go! Idol, mapawis lang ako. Pero subukan natin kung makakadikit tayo. Let's go! Ako ba? O, ayan na! Lumampas na si Idol MRA BRON TV! <laughs> Let's go!
Ayun, dito na tayo sa Ayala Mall. Ayala Mall Parañaque mga idol. Papalapit na tayo sa MOA. Let's go! Tuloy-tuloy lang sa pagpadyak mga idol. Good morning muli!
A few minutes later.
At yan, sa isang iglap lang mga idol, nandito na tayo sa Seaside MOA, okay? Laps lang muna tayo mga idol bago tayo pumunta dyan sa pwesto natin kung saan tayo madalas mag-vlog mga idol. Let's go! Tamang laps lang muna tayo, papawis lang.
Ang galing! Ang galing!
Alright, seaside na tayo mga idol, seaside na. Araw ng Lunes ngayon. Medyo marami-rami rin ang naglalaps. Ah, sarap.
Hanap lang tayo ng medyo magandang mga mahaba-habang piliton mga idol at didikit tayo para masagad yung pawis natin, okay?
Let's go.
Let's go!
Huwag ka magsalita ng ganyan.
Ito ba? Pagbabaw na.
Ayan na mga lodi, ayan na, dumarami na sila. Didikit tayo ng konti para maisagad natin yung ating pawis.
Ay.
Kahit naka-MTB tayo, sasabay tayo kahit naka-road bike yung ating mga makakasabay na mga idol, okay? Let's go! Papawis lang, let's go!
What? Bro, what are you talking about, man?
Dito lang muna tayo kung saan ang Permis 30 lang tayo, Permis 30 lang. Baka tayo mapagod eh. Hindi tayo makasabay sa iba, okay? Let's go!
Si Moses.
Nakakamiss dito sa MOA mga idol kasi minsan-minsan na lang tayo pumupunta dito kasi mas madalas sa long ride tayo. Ngayon yung aming bagong grupo, bago ang grupo ng Team GL. Doon lagi tayo napapasama mga idol, okay? Let's go!
At ayan na mga idol, medyo gumaganda na ang kargahan. Let's go! At yun pala mga idol, sa mga nag-subscribe na at magsusubscribe pa lang sa ating YouTube channel, MRA BRON TV. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. Ingat kayo lagi. Let's go!
Yun oh. Diba? Let's go. Yun oh. Kay Idol Moses Samira.
Sana all.
Let's go.
Let's go! Yon mga idol, tapos na tayo mag-laps. Dito na tayo sa pwesto natin. Kung saan madalas tayo nag-vlog. Dami oh. Tara, panoorin.
Wow.
Let's go! Dami tayo naglalaps ngayon, araw ng Lunes.
Wow.
Let's go. Time check, 7 na 10 na. Maya maya, uwi na rin tayo. Tara, panoorin ng mga naglalap sa kanina. Nakarami rin tayo ng ikot. Nagpapawis lang tayo. Gawa ng ilang araw din tayo hindi nakakapadyak. Okay. Let's go!
Wow.
Tara, panoorin.
A few minutes later.
Muna kayo sa vlog natin.
Hi!
Taga saan kayo ate?
Taga dito lang.
Wow.
Lapit lang kami dyan.
Ay, mga idol natin. MRA BRON TV.
Hello? Anong ano mo?
MRA.
MRA.
Oh.
MRA?
Oh, MRA. Ay, mga idol natin. Yan, yung tinry ni idol yung ating bike, oh. Sakto lang yung taas. Oh, dandahan lang.
Wow.
Ayun, oh, yung mga idol natin, nakigamit ng bike natin.
Oo, sarap gamitin.
Sarap daw gamitin.
Sarap ng bike niya.
Thank you, idol.
Bilis.
Let's go.
Bilis takbo.
<laughs>
Layo nun eh. Bilis ko lang.
Okay, ano, idol, okay na. 7:30 na, uwi na tayo. Sakto na yun, oh. Dahil pa naglalaps, oh. Let's go!
Ingat ka lagi.
At ayun mga idol, tapos na tayo mag-laps at mag-vlog sa Seaside mo mga idol. Pauwi na naman tayo at diretso tayo sa ating pinakamamahal na tambayan sa C5. Okay, let's go! C5 extension na tayo mga idol. Maraming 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 salamat sa pagsuporta sa ating channel mga idol. Let's go!
There's many things I wish I didn't do. Boss J. Okay. Time check, 9:30 na. 9:30, uwi na na. Papacheck natin itong bike natin. Parang wala sa timing. Bumagsak na naman tayo eh. Buenas talaga. Let's go, Idol MRA.